Good morning, Dora!
<laughs> Good morning!
Ang aga-aga na, sa daan ka na naman, Dora.
Naka-video ka na naman agad. May naisip ako.
Ano na naman naisip mo?
<laughs> Naisip ako na hindi mo pa naiisip to.
Ano?
Ngayon pa lang.
Ano?
Papunta tayo ng Clippers.
Oo. Ito tayo kasi papalitan na natin yung mga buhok natin.
Kasi, yes! Magpa...
No more sadness!
Yes!
<laughs>
Magpapaayos na tayo ng buhok ulit at makikita nyo ang new look ulit namin mamaya mga idol. Pero bago yan, mampaprank muna tayo.
Sino ipaprank natin?
Sinama ko si admin.
Mm.
Sabi ko, kailangan na niya magpakulay at magpaayos ng buhok dahil yung buhok niya parang kalawang na. Pero, hindi niya alam, ibang kulay yung papakulay ko sa buhok niya.
Geek. <laughs>
Papakulayan natin ng loud na loud yung kulay ng buhok ni admin. As in, sobrang loud.
Eh, hindi pa naman kaputian to.
<laughs>
<laughs> Lilitaw talaga yan.
Hindi ba naman siya kaputian? Eh, kaitiman pa naman siya. So, malalaman natin yung kulay niya ngayon pag kinulayan natin yung buhok niya. Pero wala siyang kaalam-alam. So, abangan nyo to mga idol. Tingnan natin.
Natatawa na ako.
<laughs> Tingnan natin yung magiging reaction ng mukha niya. Kunwari wala tayong alam, kinukulayan lang siya. Dito na tayo sa Clippers Balagtas, kung saan tayo nagpapagawa at syempre nagpapaayos ng buhok natin. So ang gagawin natin ngayon, kaya ba natin siyang kulayan nung sobrang loud na loud? As in yung para siyang sisiw na ano. <laughs>
Sige, orange na lang.
Yellow or orange? Basta yung loud na loud.
Oh, sige, orange.
Orange. <laughs> Orange na orange. Pero hindi natin sasabihin sa kanya kung ano ikukulay.
Oh, sige, sige.
Kasi ang alam niya lang, ah,
Kunwari, babalik. Alam niya, aayusin lang ulit yung buhok niya. Kalawang na yan, Bea. Malapit na pambenta yan, ah. O ikaw, wala na si Sadness, ah.
wala na.
Sino na yan?
Hindi na. Abangan mamaya. Ay, yung isa.
Ito na lang.
Yung isa, si Bini. Bini Rocha.
Bini!
Bini Pooh.
Bini Dapu! Sino ka na?
Hindi, hindi na ako, hindi na ako si Bini the Pumamaya.
Pink na naman.
Sino ka na?
Si Pig... Si Piglet. <laughs>
Ako tawa.
Pink yun, di ba? Piglet.
Hindi na nga pink eh. Green na eh.
Hindi naman green yun. Pink yun, oh.
O ikaw, sino ka mamaya?
Mamaya kasi wait mo.
Secret.
Pink ka na lang kaya, bagay.
Goldilocks. Anong kulay mo?
Ah?
Anong tawag sa kulay mo?
Mamaya na.
Ang arte mo naman.
Siyempre, surprise.
Ikaw nakapikit ka pa. Anong tawag sa kulay mo, Piglet?
Blue Monster ako mamaya.
Blue Monster.
Ah, Blue Monster.
Blue Monster.
Ikaw, Darna. Anong tawag sa kulay mo?
Si Cookie Monster yan.
Mamaya na.
Ang aarte nyo? Kalang gaganda nyo?
Ikaw ba? Ano bang tawag nun sa'yo?
Mamaya na.
Oh, tingnan mo?
<laughs>
Ano yan, te?
Mare, di ba ikaw si Piglet?
Oo. Ano?
Ikaw si Piglet.
Oh.
Eto, baboy ramo. Ay, nawala. <laughs> Ba- baboy ramo.
Si ano? Si Tiger.
Ayan, tinoyo na.
Oh, tiger na, di ba?
Tiger look.
Hmm.
Ba't violet yan? Anong kulay pinakulay mo, G B? Ah, pink. Taray, Bini.
Sa'yo na lang tong buhok ko.
Gusto niya pala ng pink. Ikaw na lang, ikaw na pala si Piglet.
Blue daw to.
Taray yung pink ko. Saya mo ah.
Piglet na.
Sino? Siya, Peg?
Lima.
Ha?
Oy, revelation yan.
Peppa.
Iba-iba ng orange.
Pig.
Te, ba't nangyari? Kulay mo? Parang pa pink.
Mas kala mo ba?
Ano bang kulay niya?
Naging orange.
Pink?
Pink. Siguro yung maling inadampot ko. Naging pongkan. Ano ba gawin natin? Ayaw mo ba nito?
<laughs>
Te, wala nang pink dyan. Anong gagawin natin?
Yeah.
Pero yan na yung pink niyo, te, no?
Oh, yan yung pinaka-pink na.
Colorblind kasi Sarah.
Colorblind po ba kayo?
Ano, okay na yan sa'yo? Ha? <laughs> Ba't di mo maigalaw yung ano, leg mo?
Maganda naman eh.
Oo nga. Ganda naman yan. Pang, uso naman yun eh, orange.
Ano yan? Kathryn Bernardo.
Kaya pa bang patungan to, be?
Kaya naman.
Kaso wala nang bagsakan.
Kaso masusunog na yung buhok niya.
Naubos na dito.
Yung anit, kamo, masakit sa anit.
Hindi naman pangit eh.
Pumuti yung mukha mo.
Oo.
Nagmamadali. Ganda na. Maganda naman eh.
May event pa tayo. Ang loud nga ng kulay sa video.
Bernard,
Sige na, one month lang naman to.
Okay na yan.
Sige na, okay na yan.
Okay na yan. <laughs> yung, yung stoplight naglalakad.
Tingnan mo, ihingan ko bigla yung mga sasakyan.
Pinalabas pa, oh.
<laughs> Gago, nalabas mo ba?
Ano ba?
Naglalakad yung stoplight. Si Ma'am.
Hindi pa umiiyak. Ano pa lang eh, medyo namumugto-mugto pa lang yung mata. Kaya hindi pa natin masabing prank. Mamaya na lang.
Wala siyang choice, tinanggap na lang niya. Sige po, okay na yan.
Oo. Masama loob niya. Nagsusumbong na sa kachat niya yan. Eh, ka muna! Eh! Gusto ko nang bumitaw. Di talaga namamansin. Ikaw ay tila sining sa museyong binalulong. Ate, lagot ka! Hindi na nagsasalita.
Oo nga eh.
Imbis na violet yan, na para ka si Barney. Hindi ka na si Barney. Taray, ganda ng buhok. Ano tawag dyan?
Milk tea.
Milk tea?
Mm, milk tea.
Kabog, sago na lang ang kulang.
True. Ay, yung isa.
Yan, mare! Mare, anong tawag sa buhok mo?
Hindi pa ako tapos.
Piglet.
Ay, hindi ba tapos? Late ka kasi eh.
Hindi pa. Hindi pa tapos yan.
Ay, ang ganda naman ng buhok nito, oh. Kulang na lang ng sago. Ito pala yung kulang sa milk tea mo.
Gulaman.
Gulaman. Sabi mo ate, sorry na.
Sorry na!
Oo. <laughs>
Pwede na tayo.
Ate, hindi siya natutuwa, oh. Na-blower na ba yan?
Diba?
Ay, hindi pa. Kaya pala mukhang basang sisiw, eh.
Para sa'yo yan, talaga.
Perfect.
Yung, ano, totoo. Yung galing sa puso.
Hindi, okay na ba?
Na magaling. Sige na.
Oo, no.
Ano?
Ano, happy ka na dito. Magkatabi kasi may orange tsaka yung pink eh. Tuloy nadampot ko. Ganda naman.
Pag ganun, te, i-check mo kasi.
Oo.
Parang yung kay ano, kay Moto one six dati.
Hindi ko man napansin eh.
Mm, oh.
Totoo din.
Kaya nga.
Paano kung ibang ano yan, ibang customer?
Baka dinemanda ka na, te.
Kaya, sorry. Hanap na natin jowa.
Siyempre, buhok importante yan kasi di ba? Yan yung ano, bahala ka dyan, te, talaga.
Hmm. Kaya magawa.
Lagi pa naman to sa ano, nabablog na namin, na sasama namin sa vlog.
Oo.
Oo.
Parang isipin ng mga tao, may sisiw kaming bitbit.
Mm.
Bakit?
Next time to Mitch, ano, pasuyo, ano, pa-double check.
Kasi, oo, te, baka mamaya sa ibang customer magawa yan eh.
Sige.
Akala ko nga kay Toyo Moto nalagay yung orange.
Ay ate, hindi lang toyo talaga abutin mo sa akin pag sa akin mo nilagay.
Di ba may ibang branch pa ng Clipper? Dito na lang sa susunod, no?
Oo.
Iyak na siya, oh.
Hindi ako.
Ano?
Sure ka, G B? Okay na yan?
Sure ka? Kung ako yun, papapalitan ko.
Ano ba
Ah, hindi siya, te.
Sure ka na?
Kasi hindi rin siya pwedeng lumabas ng ganyan. Okay ka lang ba lumabas ng ganyan, G B?
Hmm.
Kung kakalbuhin, mas ma...
Oo.
Hindi, no. Kawawa naman.
Gagi, ba't mo makakalboy naman?
Eh kasi wala ang kulay.
Hindi, wala nang remedyo eh.
May event tayo bukas.
Masisira, masusunog buhok niya pagka kinulayan ulit yan.
May sugat na nga siya sa anit eh.
Hindi na ba kaya, ma, no?
Hindi na.
Gugupitin, gugupitan siya, kakalbuhin.
Hindi.
Focus ko yung buhok.
Ma kasi, ba't kasi hindi mo kasi chinik eh?
Kaya,
Wala ka na option eh, kaysa luma- lalabas ka ng ganyan.
Kaysa naman po kalbo.
O, ganyan, okay sa'yo.
Kasi masusunog yung buhok mo pagka pinatungan ulit.
Ma, ikaw mag...
Pakalbo mo na lang, G B.
Ikaw magbigay ng ano.
Mabilis lang naman humaba eh, no, te?
Kasi may sugat na yung anit mo.
Oh.
Ayoko kung kalbo.
Pag binla kita, half day lalo. Kalbo na siya.
Semi. Kaya ba yun, te, kahit semi-kalbo?
Semi.
Mm-mm.
Asa yung razor, ma?
Oh.
Ayoko. Okay na to, huwag ng kalbo.
Eh di ano lang, yung parang ano, semi.
Kahit mga semi lang, para hindi lang masyadong loud.
Asa na, ma?
Oo. O kaya yung cut, yung ano, yung undercut ba tawag doon?
Oo.
Ayun o!
Yung di lang masyadong kita yung kulay.
Yan o.
Tama kaysa lumabas ka ng ganyan.
Kalbo rin yan?
Ang sagwa, oh.
Yung undercut lang dito.
Hindi ako.
Paano pupunta sa mga event ganyang kulay mo?
Hindi na yung kalbo.
Semi na lang, ate.
Mm.
Kaya naman eh.
Semi-kalbo.
Mabilis naman humaba buhok mo, Jigs.
Mm. Semi-kalbo mo na lang.
Mm.
Para ano?
Kaysa ganyan.
Sige na, kaysa lumabas ka ng ganyan.
O, game na. Yun na lang. Semi.
Semi. <laughs> Semi mo na lang, ate.
Ano?
Para hindi kitang-kita yung kulay ng ulaw ng buhok niya.
Hindi.
Ah.
Game na.
Tangi, mabilis naman yung buhok mo.
Umorder na kayo dyan.
Bago mag-Japan, at
Mabilis naman yan.
Para kumapal.
least, ano.
Oo, one week lang tutubo yung
Wag, wag.
May event pa tayo
Mag-seafood.
buhok mo.
Eh di, mag-seafood tayo.
bukas. Oo.
Pero sa gabi-gabi seafood.
Hindi nakakapal yan ate, ganyan talaga yan.
Hindi yung isda.
Pero tutubo.
Oo, maganda,
Bulalo.
Kaysa ma
Hindi yung isda.
maganda na yung tubo.
masunog.
Oo. Oh, chopsuey.
Mukha kang lampshade, oh. Ang aga-aga.
Tapos, tapos barbecue. Ay, mga bata.
O, game na.
May manok piprito manok ba? Mga bata.
Sige, te, kahit semi lang siguro.
Ay, mga bata.
Huwag ka mo.
Oo, matapos na.
Ayaw.
Hindi nga kalbo, ano lang.
Semi lang.
Semi nga lang.
Semi lang.
Mm,
Babayaran na ba
Eh tapos
ayoko.
yan?
araw-araw ka namin kasama na nakasimangot ka kasi di ka okay sa buhok mo.
Magkano?
Oo.
Kaya nga.
Oh, sige, sige.
Ayaw.
Oh, sige, sige. Umorder na.
Ayaw mo eh.
Sige, te, kahit semi lang.
Oo. Ano isda ba meron?
Ma, ikaw mag-semi, ma.
Undercut, B B.
Oo, maganda rin yun.
Bala kayo.
Ano?
Masusunog yan pag initiman niya.
Ano isda yan? Ano isda ba yan?
Uy, saan pupunta?
Ito lang.
Jigs, di mo ba talaga kaya?
Sige na, ako nagagawa.
Hindi.
Uy, di, mar di ka marunong na.
Hindi, pag...
Takip.
Pag kalbo naman, madali lang eh. Re-razor lang eh.
Uy, idol, huwag ka naman ganyan.
O, tignan mo, di mo alam yung on eh.
Sige na, G B.
Tirahin mo na, idol.
Ate Jem, ikaw,
Ha?
Tirahin mo na.
nagtitrip ka.
Ayaw nga, idol eh.
Pinapatira na sa'yo nung yung customer.
Tirahin ko na daw, baka tirahin pa ng iba eh.
So, grabe ka kay J B.
Concern ako kaysa ganyan yung buhok niya, palalabasin natin ganyan.
Ikaw kaya, ikaw kaya ganyan eh.
Eh, hindi naman ganyan yung buhok ko.
Grabe ka kay J B.
Anong gagawin?
Eh kasi naman eh, bakit kasi?
Huwag mo kasing...
Si ate kasi talaga eh.
Si ate kasi. Anong remedyo gagawin natin dyan?
Hindi na daw ano yung wag na.
Wig, wig.
Huwag na daw, ate.
Ha?
O sige, hindi na natin na ano eh.
Nag, umiiyak na si J B.
Anong kukulay dyan, G B?
Umiiyak na.
Parang si ano yan, ah, yung tawag dito.
Uy!
Yung anak ni may tama sa ulo.
Uy, huwag ka na umiyak.
Uy, ano ikukulay?
Kulayan mo na lang yung sa, ano, sa bahay. Yung, yung sa akin.
Oo, oh, yun. Para mag-dark.
Di ba? Pwede yun. Yung ano, yung ginagamit ko.
Ano bang ginawa mo kasi dun sa buhok naman yun?
Yung hera, ano, general.
Mali kasi ako ng dampot eh. Kala ko talaga pink.
Mm.
Ano, blower na lang natin. Sure? Diretso na.
Dapat pala umaga lang pala.
Hindi ako na
May L D na yung mukha niya. Dahil ano, abugbog aber na ka dyan.
Bangon ka talaga. Kanya?
Sabihin ko na sa kanya.
Oo, kung anong pwedeng gawin natin.
Teka lang. Sabihin ko na sa kanya.
Nasira?
Nung tumataas na kilay niya, oo.
Ayun, lungkot na niya. Tingin ka sa salamin. It's a prank!
Grabe kayo kay G B!
Uy, idea mo to, diba? Sabi mo kanina.
Kasabwat ka, no?
Bakit ako? Ala, pinagtatanggol nga kita eh.
Ayun!
Kaya pala, ano?
Ayan na siya, umiyak. Kukulayin na kita ng pink. Totoo na to. Halika na, halika na.
Pink kasi, hindi me.
Kukulayin na kita ng
Pink kasi, hindi orange. Eh dito sa Clippers, kahit anong mangyari, kayang gawa ng paraan.
Tignan mo mamaya.
Oo.
True!
Kaya niya agad gawa. Ay nako, G B, sinasabi ko sa'yo, yung orange mo na yan, magiging green. <laughs>
Umiyak ka.
Umiyak tuloy siya.
Kasabwat ka, Ate J.
Bakit sa akin ka galit? Ako ba nakaisip na to?
Kaya gustong gusto mo din akong daanan kanina.
Ay, ala! Ngayon ko lang nalaman, J B!
Nasisi pa! So abangan niyo mga idol, mga ilang minutes lang to, yung orange ng buhok. Dahil sa gusto niya ng pink, magiging pink agad yan dito sa Clippers.
Pink na natin.
Ay, taray! Yan yon. Ay, taray nung ngiti ah. Kalbuhin na kita. <laughs> Pwede na yung kalbuhin. Achieve naman na yung kulay eh. Half lang, semi. Okay, dito.
Dito.
Ayan, lagyan natin dito. Taray, kulay pink pati bumbunan.
Mukha yarn.
Ang ganda ng ngiti mo. Ang ganda ng ngiti mo.
Sa bagay, yung sisiw may pink pa naman eh.
Oo, oh, may pink ka din.
Oh. Taray, ganda ng ngiti, oh. Oh, ganda ng ngiti, oh.
Hindi nagulaman.
Hindi na gulaman.
Ano na to?
Pink gulaman. Di ba, ang bilis na remedyohan ng clipper. So, sa mga gustong magpakulay ng buhok, buhok ko, buhok niya, buhok nun, buhok nito. Ayan, punta kayo dito sa Clippers, dito sa Balagtas. Let's go.